Sa paglayo ng mga nilalang na lumabas sa baryo ay naginhawaan naman si Igme, lalong-lalo na si Leopoldo. Ngunit kahit ganoon ay alam ni Igme na yun pa lang yun. Yun pa lang ang umpisa ng laban. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! At doon nga ay nagpatuloy na sa paglalakbay sina Igme at Leopoldo. Sa mga nangyari ay mas lalong naging maingat ang dalawa sa kanilang paglalakbay. Binagtas nila noon ang daan kung saan itinuro ni Leopoldo ang lugar kung saan makikita ang lugar ng pamilya ni Arvinal. Nagdaan pa ang bawat sandali ng kanilang pagtungo doon ng "Ho! Ho!" sabi ni Igme dahil sa ilang oras na sila noong paikot-ikot sa baryo nang mapansin nito na parang bumabalik-balik lang sila sa kanilang pinanggalingan na lugar. Leopoldo, mukhang uh, linilin lang nila tayo. Linilin lang tayo ng mga nilalang dito sa baryong to.
Ha? Eh, o- oo nga no. Parang ang, parang ang Igme eh. Pa- paano gagawin natin?
Tugon ni Leopoldo. Sa mga sandaling yun ay nag-usal si Igme ng pangwasak sa masasamang elemento o mga negatibong presensya na nakapalibot sa paligid. Bumaba siya noon sa kanyang kalabaw at habang nag-uusal siya noon ay hawak nito ang kahoy na sinukuan na pinatulis.
A- anong ginagawa mo, I- Igme?
Tanong pa noon ni Leopoldo ng pabulong kay Igme. Pero hindi na noon umimik pa si Igme kay Leopoldo dahil sa konsentrasyon nito sa kanyang pag-uusal. Maya-maya pa, marahang umuupo si Igme sa lupa, pero payuko lang ito hanggang sa bigla na lang niyang itinarak ang punyal ng sinukuan sa lupa. Pagkatapos noon ay bigla namang napatayo si Leopoldo sa kanyang kinauupuan dahil sa nakaramdam ito ng parang mabilis na pagdaan ng hangin o kung anong puwersa sa kanyang katawan. Biruin mo ba naman ay nangilabot ito. Ngunit samantalang si Igme noon ay nanatili pa rin nakayuko habang hawak pa rin ang kahoy ng sinukuan na nakatarak sa lupa. Sa mga segundong yun ay mas lalong nangilabot naman si Leopoldo dahil sa mga kaganapan, dahil may mga boses itong naririnig sa paligid na sumisigaw.
Na para bang nahihirapan o nagdurusa dahil ata yun sa ginawa ni Igme. Yun ang nasa isip ni Leopoldo.
E, e, Igme! Igme! A, a, anong nangyayari?
Tanong pa nito ng ninenerbyos. Ayos lang yan, Leopoldo. Kalma ka lang. Dahil pagkatapos nito ay ilalantad na ng baryong ito ang tunay nitong muka. Wika ni Igme. At kasunod nito ang pagtakip silim ng buong paligid. Nagimbal noon si Leopoldo sa kanyang nasaksihan dahil sa mga kaganapan na parang unti-unti nang kinakain ng dilim ang buong kapaligiran. Samantalang sa bawat madaraanan naman ng dilim na yon ay nagbabago ang anyo ng lugar. Nagiging magubat na ang kapaligiran. Tapos yung mga bahay doon na nakikita nila kanina ay nagiging luma at sira-sira na. Yung tipong ang iba doon ay halos takpan na ng lumot at matatayog pa na halaman. Nagpatuloy ng ganun na ganun ang nangyayari sa paligid ng mga ilang minuto hanggang sa naging malamig na ang simoy ng hangin. Kasabay naman noon ang pagbunot ni Igme ng kanyang kahoy na sinukuan sa lupa. Sabay sukbit na nito sa kanyang kaluban. At sa pagtayo niya mula sa kanyang pagkakayuko. Leopoldo, ngayon, pagmasdan mo ang totoong iniwan mong baryo. Sa pagbigkas noon ni Igme, natahimik noon si Leopoldo. Sabay lingon niya sa buong kapaligiran papaikot habang nasa taas ito ng karitona at bigkas niya ng,
Oo, oo, oo nga, Igme. E, eto ang baryong iniwan ko. Yung iniwan namin ni Berna. Pe- pero bakit ganito? Yung mga bahay noon ay dati pa rin. Pero ay, sira-sira na pala. At naging magubat na ang lugar na ito. Mukhang naging abandonado na ang baryong to, Igme.
Wika ni Leopoldo ng pagkagulantang sa paglantad ng dati niyang baryo. Tama, tama ang hinala ko. Ganitong ganito ang ginawa nilang mahika noon ng mga aswang nung magkasama pa kami ni Tang Baltasar. Hindi na pwedeng mangyari ang bagay na yun sa amin. Halos pabulong na wika ni Igme sa kanyang sarili.
Ah, ah, ano ka mo, Igme?
Ah, wala. Ang sabi ko, matagal nang nasakop ng lahi ng sinasabi mong sa Arbinal ang baryong to. Pre, kaya naging abandonado ito ng mga tao noon pa. Kaya sa tingin ko, pinabugaran na ito ng masamang elemento. Kasama dito ang mga aswang. At nandito lang sila malapit, Leopoldo. Ngayon ay bumaba ka dyan. Kasama ang kalabaw mula dito ay maglalakad na lang tayo upang suyurin ang baryong to.
Bigkas ni Igme.
Ah, sige, Igme.
Tugon ni Leopoldo sabay baba sa kariton. Ah, uh, kabisado mo pa ba ang daan dito? Patungo sa lugar nila Arbinal?
Ah, oo.
Sagot ni Leopoldo sa tanong ni Igme. Sige, tara na. Wala na rin kasing saysay pa na magtago-tago tayo dito. O magpatumpik-tumpik pa tayo. Dahil sa mga nagpakitang nilalang sa atin kanina, ay tiyak na alam na ng mga aswang na nandito tayo sa teritoryo nila.
Eh, eh paano yan? Uh, baka bigla, biglang inaabangan na lang nila tayo.
<laughs> Eh di mas maganda. Pakakainin lang natin sila ng ating mga bala. Bigkas ni Igme. Sabay lakad na nito hawak ang tali ng kalabaw. Oh, ano pang ginagawa mo? Tara na. Ikaw ang mauna. Turo mo sa akin ang daan.
Ah, eh, eh, oo, pre.
Salita ni Leopoldo, sabay lakad na rin. Nagpatuloy sa paglalakad ang dalawa. At gaya nga ng napag-usapan, si Leopoldo ang naging gabay sa kanilang paglalakad. At dahil nga sa ginawa ni Igme, sa pagtarak nito ng punyal ng sinukuan sa lupa, ay nakalantad na sa dalawa ang totoong baryo ni Leopoldo. Nakakapangilabot ang kapaligiran at ang presensya. At ramdam ni Igme noon ang negatibong enerhiya o presensya na pumapalibot sa baryong iyon. Maski nga si Leopoldo noon na walang alam sa tagong karunungan, ay ramdam ang kakilakilabot na sinapit ng kanilang baryo noon na ngayon nga ay sinakop na ng kadiliman o ng mga nilalang na hindi akma sa paniniwala ng mga normal na tao. Lalo na sa mga nilalang na tumangay sa anak ni Leopoldo na lahi ng mga aswang. At pinamumunuan nga ito ni Arbinal na ayon sa kwento ni Leopoldo kay Igme ay dati nitong karibal sa asawa nito. Maligtas nga kaya nila Igme ang batang si Bitot o sa lala ng mga pangyayari, baka dito na magwakas ang alamat ni Igmirador at ng tatlong pangkumbating medalyon nito. Balik tayo sa kasalukuyang mga kaganapan. Sa paglalakad nila Igme ay parang binuhusan ng malamig na tubig ang buong katawan ni Leopoldo. Nangangatog ito at pawis na pawis sa pangunguna nito sa paglalakad. Sobra kasi ang kaba nito sa dibdib. Para kasing anumang oras ay may lilitaw na nakalaban sa kanilang harapan o sa kung saan direksyon man. Pero, pre, Leopoldo, kumalma ka lang. May hawak naman tayo. May armas naman tayo na naaangkop na pumatay sa klase ng mga nilalang na naririto. Tsaka Huwag kang mag-alala. Di ko hahayaan na may mangyari sa iyo na masama. Lalong-lalo na kung aatake man ang mga aswang o mga elemento pa ng mga engkanto na naririto.
Ah, eh, salamat, Igme.
Tugon ng maiksi ni Leopoldo sa salitang binitiwan ni Igme. Pero ng mga ilang sandali pa sa kanilang paglalakad,
Yun! Yun, Igme! Malapit na tayo!
bigkas ni Leopoldo, kasabay ng bigla ang pagtigil nito sa paglalakad. Napatigil din si Igme noon. Sa mga oras na yon, nasa baku-bakong daan sila at sa magkabila ang parte ng kalsadang yon ay matatayog na halaman at may mga halong talahib na rin na halos mas matangkad na kina Igme ang tayog. Ngunit mula sa makitid naman na kalsada, sa pagtigil ng dalawa, kasabay noon ng pagsasalita ni Leopoldo ay ang pagturo niya. Parang mga kabahayan sa isang mababang burol. Naaaninag naman yun ni Igme kahit na sa kadiliman ng kapaligiran. Ramdam ni Igme ang bumabalot na presensya mula sa burol na yun. Kaya naman, ayos, Leopoldo. Dito ka na sa likod ko. Ihanda mong sarili mo. Tandaan mo na ang magiging pinakakampi mo sa mga oras na to ay ang iyong baril na hawak. Salita ni Igme. Sabay tali na nito ng kalabaw sa mga binungkos nitong talahib habang kinakausap niya si Leopoldo. Pero pagkatapos gawin yun ni Igme, bigla namang umihip ang kakaibang hangin sa paligid. Naggalawan noon ang mga dulo ng talahib kasabay sa alimpuyo ng hangin. Maalumanay, pero maalinsangan ang hangin na yun.
Ta- tara na! Tara na, Igme!
Bigkas ni Leopoldo pagkatapos ng maalinsangan na hangin na yun. Ngunit biglang natahimik ang paligid dahil sa hindi pagsagot agad ni Igme.
Ba- bakit, Igme? May problema ba?
Tanong ni Leopoldo. Ngunit biglang pumorma nun si Igme. Sabay amba nito ng mahaba nitong baril na hawak niya sa talahiban. Sabay salita nito ng, Leopoldo, humanda ka. May mga nilalang na paparating. Mapapalaban na tayo. Salita ni Igme ng biglaan.
A- ano?
Tugon ni Leopoldo habang nanginginig-nginig pa na inihahanda ang hawak niyang baril.
Tahimik. Panandali ang katahimikan ulit ang bumalot sa kapaligiran. Hanggang sa mga paunti-unting huni ng pag-angil ang naririnig nung dalawa. Papalakas yun ng papalakas, na para bang papalapit ng papalapit ang mga nilalang na yun sa kanila. Mga konting paggalaw ng talahib sa di kalayuan, kasabay ng paglakas ng pag-atungal. At sa kakanginig noon ni Leopoldo sa mga kaganapan, biglang nakalabit nito ang gatilyo ng barela na nakatutok ang bunganga sa talahiban.
Andiyan na! Andiyan na sila, Igme!
Sigaw niya habang pumuputok ang baril nito hanggang sa naubusan ng bala ang magasin nito. Pero kalabit pa rin noon ang kalabit si Leopoldo. Leopoldo, huminahon ka. Hindi ka makakapag-isip ng tama kung ganyan ang estado ng pag-iisip mo. Ubos na ang bala ng magasin mo. Palitan mo na at antayin mo lang ang hudyat ko. Hangin lang ang tinamaan mo sa mga bala mo. Huwag kang magpadalos-dalos. Mag-aaksaya ka lang ng bala natin kung ganyan. Payo ni Igme na nooy kalmado pa rin. At ramdam nga niyang walang tinamaan si Leopoldo sa pagpapaputok nito ng kanyang barel. Konting sandali lang ang lumipas. At sa mga sandaling yun ay mga kakaibang tunog pa rin ng kung ano-anong mga nilalang ang naririnig nila Igme sa paligid. Nang biglang
Ah! Ah! Igme!
may biglang lumabas sa kabila ng talahibana na isang nilalang na parang isang malaking aso, kasabay noon ang pagsunggab nito kay Leopoldo at sa paghablot kay Leopoldo sa daana ay siya namang agarang paglipat ng kabilang matatayog na halaman at halong talahib ng nilalang. Tangay-tangay si Leopoldo. Ngunit agad na ibinaba ni Igme ang kanyang barela na nooy nakasampay naman sa kanyang balikat. Sabay liwanag ng mabilis ng kanyang pangkumbating medalyon at habol sa nilalang na tumangay kay Leopoldo sa malawak na talahiban at malalaking halaman. Habang tumatakbo nun si Igme ay sabay hugot na nito ng kahoy na sinukuan at sa ilang segundo sa loob ng malawak na talahiban, isang liwanag sa kalagitnaan noon ang siyang humabol sa nilalang hanggang sa Baon sa lalamunan ng punyal ng sinukuan nung nilalang na may hawak kay Leopoldo at isa yung aswang.
Eh, Igme! Igme!
Bigkas nun ni Leopoldo habang pahupanon ang pagliliwanag ng tatlong medalyon ni Igme. Ayos ka lang. Tugon naman ni Igme ng maiksi.
Oo, oo. Salamat. Akala ko mamamatay na ako eh.
Tahimik. Tugon ni Igme habang pinapakalma si Leopoldo dahil sa pagkahisterya nito sa pangyayari. Yung parang O A na. Pero normal lang naman yun. Dahil nga wala namang kakayahan si Leopoldo, kundi ang armas lang nitong dala. Pagkatapos noon ay ang pagsinghot-singhot noon ni Igme sa paligid, na para bang uh, may naaamoy ito. Sabay salita nung uh, biglaan na lang natupok ng apo yung pinatay niyang aswang. At sa salita niya, bakit? Bakit ganito? Parang pamilyar sa akin ang amoy ng mga aswang na to. Hindi kaya, hindi maaaring galing ang mga aswang na to sa Sitio Himlayan. Sa pagbigkas noon ni Igme ng pabulong sa sarili.
Ah, ah, anong sinasabi mo, Igme?
Nang sasagot sana si Igme kay Leopoldo, biglang umihip na naman ang maalinsangan na hangin. Pero sa pagkakataon na ito, napakalakas noon na parang natipon sa iisang parte ng talahiban. Sabay bigla ang bugso nito ng biglaan mula sa di kalayuan. Gumuhit noon ang hangin na yun sa malawak na talahiban at matatayog na halaman sa pamamagitan ng paghati nito ng makakapal na halaman, yung tipong natumba yung mga matatangkad na halaman dahil sa lakas ng hangin. Pero patungo yun ng mabilis sa kinalalagyan nila Igme. Kasabay sa lakas ng hangin ay napahawak na lang noon si Leopoldo sa kabungkos ng mga talahib. Samantalang si Igmerador naman ay nakatayo lang at biglang nagliwanag ang mga pangkumbating medalyon nito. Nahati ang lakas ng hangin noon na siyang parang kumontra sa talim ng hangin na tatama sa kanilang dalawa ni Leopoldo. Pagkatapos ng pagbulusok ng malakas na hangin na yun, sabi ko na eh, ikaw yan! Salita nun ni Igme habang nakasipat sa malayo sa dinaanan ng matalim na hangin. <laughs> <laughs> Igme! Nagkita rin tayong muli! Bigkas ng boses ng isang matanda na umalingaw-ngaw sa paligid.
Sino naman yan, Igme?
Komento ni Leopoldo na may magkahalong takot at pagtataka. Di na nasagot noon ni Igme si Leopoldo sa tanong nito at narinig na lang ni Leopoldo na, "Tandang Alamid! <laughs> Anong pakay mo? At nandito ka?" Tugon ni Igme sa matandang aswang.
Ah, ano? Alamid? K- kaya pala, mukhang pusa.
Komento na lang ni Leopoldo ng pabulong. Hindi ko alam na may kakayahan ka pala ng mutya ng hangin, tanda. Pero sa tingin ko ay sa mali mo ginamit ang tangan mo. At papanong nagkaroon ng isang aswang ng ganyang tangan? <laughs> Huwag mo nang isipin yon, Igme. Dahil dapat sa mga oras na ito, ang iniisip mo ay ang buhay niyong dalawa ng kasama mo. Nandito kayo sa teritoryo ng mga aswang at saktong-sakto para sa amin na taga-sityo Himlayan upang ikaw ay bawian na namin sa mga ginawa mo sa mga kalahi namin nung pinasok mo ang kabilang dimensyon ng mga aswang. Bigkas ng matanda nun ng matikas habang naglalakad ito ng marahan sa dinaanan ng hangin na kanyang ginawa sa talahiban. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin, Tandang Alamid. Pero alam mong hindi titiklop ang tuhod ko sa mga kagaya nyo lang na lahi ng aswang. Kahit magsama-sama pa kayo ng mga aswang na taga dito sa baryong to. Tugon ni Igme sa matanda. Pero ngumisi lang naman ang matanda noon, kasabay ng marahan nitong pagtaas ng kanyang kanang kamay hanggang sa bigla na lamang niyang ikinumpas ito sa ere. Sa nangyaring yun ay biglang may mga nilalang na nagsitakbuhan sa buong paligid ng malawak na talahiban na yun. Napapalibutan. Napapalibutan pala sina Igme ng mga aswang. At dito palang napagtanto ni Igme na sinadya talaga silang dalhin sa rurok ng madawag na talahiban upang dun sila sukulin ng lahi ni Amang Alamid. Isa yung patibong. Ngunit datapwat man na ganun na nga ang nangyari. Pre, tumalikod ka sa aking likuran. Leopoldo! Ah, ah, oo! At yung baril mo! Ihanda mo! Bilis! Andyan na sila! Salita ni Igme, kasabay ng Putok ng barela. Direktang inatake ng pasunggab ng mga aswang sina Igme sa rurok ng madawag na talahibana sa kumpas ni Amang Alamida. Umalingaw ng mga putok ng barela at kung pababagalin natin ang ating mga imahinasyon, bago pa man makalapit sa dalawa ang mga yon na nagtalikuran nga upang harapin at putukan ang mga sumusugod na aswang sa kanila. Timbuang ang karamihan sa mga yon dahil hindi rin nagpapabaya ang dalawa na makadikit sa kanila ang mga ito. Nagtagal ng ilang minuto na gano'n na gano'n ang nangyayari hanggang sa
Igme! Igme! Iyan na lang ang natitirang bala ko!
Sigaw ni Leopoldo. Akong bahala! Lalabas tayo ng talaiban na to! Sagot ni Igme, sabay baba ng kanyang mahabang barela, sabay liwanag ng kanyang Santo Benito, Santo Miguel at Santo Cristo. Pagkatapos ay bunot ni Igme ng kanyang punyal na sinukuan at bulong niya ng, Maestro Baltasar, para sa iyo to. Pagkatapos niyang sabihin yon, baon ni Igme ng kahoy ng sinukuan sa isang aswang, sabay sigaw niya ng, Takbo! Takbo! Babalik tayo kung saan natin iniwan ang kariton! Sigaw ni Igmirador.
Alright! Woo! Woo! I'm back mga kabagis ko.
Sinampulan ko lang muna. Baka nangalawang si Igme sa mahabang panahon. Kumusta na kayong lahat, mga kabagis ko? Woo! Pasensya na. Alam ko ang ilan sa inyo ay nagalit na after forty-eight years. <laughs> Akala nyo iniwan ko na kayo. Hindi ah. Basta, eto lang masasabi ko. Muli, ang pagbabalik ng salamat sa suportang tunay.